Magandang tanghali po sa ating lahat mga kalaki. Alas onse na po ng umaga at syempre tayo po ngayon ay mamimigay po ng mga lucky numbers po para po sa lahat. Syempre kung ikaw interesado ka sa mga lucky numbers namin, abay mas gusto naming magbigay ng mga tips at idea para po sa inyo. Alam nyo po na simula nung nagbigay tayo ng mga lucky numbers, napakadami na pong tumututok. Kaya dumadami ang followers natin kasi nagbabasa sila, nagbabasa sila ng mga comment at talaga naman pong legit na lumalabas. Panoorin nyo po ang mga videos namin. Sige po, kung gusto nyo po, bibigyan namin kayo ng mga lucky numbers para po sa inyo. Ang lucky numbers po namin na napapanood nyo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po yan. Wala pong bayad dyan mga kalaki. Okay, wala pong bayad dyan. Private consultation lamang po ang may membership fee. At sana po mga kalaki, ngayon pong araw na to, kayo po ay palarin at sa mga lalong-lalo na po yung mga nagchat-chat po sa akin ng mga pambili ng gamit ng anak nila, pambili ng gamot, pambili ng bigas, sana po ay matulungan namin kayo. Pag ako naging milyonaryo, sagot ko lahat yan. Kabisado nyo naman po ako. Mapagmahal ako sa mga lola, sa mga inabandon. Ayan, sana po, kung mayaman lang talaga ako, sagot ko kayong lahat eh. Diba? Kaya anong pang gagawin nyo? Dapat po kasi ah, nanonood po kayo lagi ng videos natin, sinishare nyo po yung mga videos natin, at heart po kayo ng heart. Okay? Ang tagumpay ko, tagumpay nyo. Sana yung tagumpay nyo, tagumpay ko. Ganun yun. Kaya ito na po mga kalaki ang mga six-digit lucky numbers po na ibibigay po natin ngayong hapon. Tandaan nyo ang lucky numbers namin libre mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Wala pong bayad dyan. Panoorin nyo, tayaan nyo. Private consultation lamang po ang may bayad. Kung saan ang private consultation po, tututukan ko po kayo sa mga lucky code na hihingin nyo. Ipapakode nyo po sa akin mga birth month ng mahal nyo at tinatayaan nyo. Kayo, kami po ang magbibigay sa loob po ng three months yan. Kaya sa mga interesado po sa private consultation, dahil malay mo, mapabilang ka sa mga nanalo na dito, di ba? Malay mo, kami ang magbigay ng at magdala ng swerte sa buhay mo. Magpa-member ka na. Message lamang po sa Messenger sa mga interesado at make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo mag-pay sa private consultation. Okay? Kaya kung ready ka na, ready na rin ako. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Halika. Tara na, mananalo ka at magiging milyonaryo ka dito sa aming Lucky World. Ito na po ang ten-digit lucky numbers para po sa abroad. Number twenty-nine, number twenty, number thirty-seven, number forty-two, number thirty-eight, number forty-three, number sixteen, number fifty-two, number fifty-four, at number twenty-five. Okay mga kalaki, at ito na po ang eight-digit lucky numbers. Aba, ba't laging kinakati ang ilong ko tuwing ganito ah? Ang eight-digit lucky numbers mo ay number twenty-eight, number forty-three, number forty-four, number thirty-six, number thirty-two, number twenty, number twenty-one, at number twenty-seven.
Ayan po. At para po sa seven-digit lucky numbers abroad ay, ang seven-digit lucky numbers mo ay number forty, number thirty-six, number thirty-three, number twenty-four, number eighteen, number twelve, at number twenty-two. Ayan po mga kalaki. At ang six-digit lucky numbers mo one to twenty-nine ay number fifteen, number twelve, number eight, number twenty-three, number twenty-five, at number two. At para po sa six-digit zero to nine, ito na po, number seven, number zero, number nine, number one, number four, at number four. Ayan po. At para naman po, bago natin ibigay ang ating mga, ay may five-digit lucky numbers pa. Ang five-digit lucky numbers abroad ay number eleven, number thirty-six, number thirty-five, number twenty-three, at number twenty-seven. Ayan po. At bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers Pilipinas, syempre sa mga bago po sa ating mga vlog, i-follow lamang po kami sa Facebook. Hanapin po ang Red Parunquin na merong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, fifteen thousand eight hundred followers. Sa TikTok po, four hundred six thousand followers na po tayo mga kalaki. May second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt po ako, na may picture namin ni Lola Carmen na merong fifty thousand followers na po mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Pwede kayong mag, pwede niyong i-follow yun at pwede po kayong mag-suggest ng mga lucky numbers doon. Mag-comment po kayo, re-replyan ko po kayo. Okay? Sa mga ibang account po na ginagaya kami, kinukuha picture namin, hindi po kami yon. At sa mga interesado po sa private consultation, chat lang po. Tatawagan ko po kayo. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo mag-pay sa private consultation mga kalaki. Kaya eto na po ang six-digit lucky numbers, six forty-two Pilipinas, number seventeen, number twenty-one, number five, number twenty-three, number thirty-seven, at number forty. At para po sa six forty-five, number eight, number forty-two, number thirty, number twenty-one, number twenty-nine, at number six. At sa six forty-nine, six-digit lucky numbers ay number forty-four, number forty-six, number thirty-three, number twenty-one, number nineteen, at number seventeen. At para po sa six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay narito na po, number four, number twenty-four, number fourteen, number thirty-five, number thirty-seven, at number forty-one.
one. At para po sa six fifty-eight, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number thirty-seven, number fifty-one, number twelve, number ten, at number fifteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ating mga six-digit lucky numbers ngayong alas onse ng umaga. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po nakapayong kayo dahil sobrang init na naman po ng panahon mga kalaki. Inom rin ng inom ng tubig ha. Ito na po ang, ang mga shout-out, shout-out na inaabangan po ng lahat. Ayan. Shout-out po sa amin dito sa Balik Eskwela. Ayan, magbabalik eskwela na po. Shout-out daw po sa, sa barangay, ano to? Santo Tomas La Union, Pangasinan. Ay, pa, ano to? Santo Tomas La Union. Ano ba yan? Santo Tomas La Union, Pangasinan ka ako kasi magkasunod yun eh. Ayan, Santo Tomas La Union po. Shout out po sa inyo. Bumibili ako dyan sa may Damortis. Lagi ko sinasabi. Bumibili ako dyan sa Damortis ng mga, mga, mga dried fish. Ayan po mga kalaki. At syempre, uh, happy viewing po sa aking Bebe Loves. Ayan, Bebe Loves, Sir Red. Sana po mabigyan nyo kami ng lucky numbers para pandagdag po sa pampakasal po <laughs> namin. Sige, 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 sige. P M lang po kayo mga kalaki. Ayan. Siyempre mga kalaki, sa aming lucky number, sa aming lucky world, sana po manalo po kayo. Yun po ang hangad namin. Kaya good luck!